Dito muna tayo no, sa issue po nitong bagong ipatutupad nga ng L T F R B na uunahin po kasama kayo yung grupo ng mga truckers. Doon po sa binabanggit nyo kanina, nagulat kayo, may usapan kasi hindi kasama na may pagbabayad na magaganap. Kailan po yung usapan na yan? And doon sa usapan ninyo, sino mga stakeholders pa ang, ang kasama bukod sa inyong uh, mga truckers? At ano mismo yung napag-usapan doon? Bakit po kayo nagulat ngayon dito sa memorandum?
Eh kasi, yung huling pag-uusap namin siguro mga two months ago with L T O, ang sinasabi ng L T O, hindi na, kasi alam na nila ngayon because we have brought to their attention yung pinakamalaking problema namin sa driver. Malaki ang shortage because yung sobrang strict implementation of how to get the license of with articulated eight, no?
Mm-hmm.
Yung eight kasi yung aming mga truck, ang aming mga driver, hindi pwede yung three, four.
Oo.
Dapat ang articulation eight.
Oo. So, be-
So, sa,
si-
yun ang padadalain na, padadaliin. At uh, yun nga, kagaya ng sinabi ko, so lang this, there, there is a certification from the operator at mayroon TESDA certification, ayun, hindi na patatagalin, hindi na mag-iintay kami ng four years maturity para makapag-otso ang mga driver. Pero at saka yung huling pakikipag-usap namin sa L T F R B, walang ganyang na-mention. Ang sinasabi nga pa sa amin, para makatulong at makagaan sa gastusin ng mga operator, mai-extend kami sa P A M I na dahil nga hindi naman kami passenger uh, carrier.
Okay. Opo. Okay, sige. So, uh, Ma'am Mary, uh, una, walang question sa magandang adhikain nitong sinasabing uh, memorandum na ito, di ba? No question, no?
Totoo, Ted.
Okay, okay. Sige, that's one. Wala ho tayong debate doon. Ang question dito ay yung babayaran noong uh, dadaan doon sa seminar sa isang accredited, accredited na driving school ng L T F R B. Dalawang libong piso ito. Kayo po, as an example, ilan po ang drivers ninyo ngayon at uh, pahinante sa inyo pong trucking?
Sa kumpanya namin, kami, we are operating more or less sixty units. So we have, uh, we have uh, sixty drivers and sixty pahinante.
Okay. Mm.
But our but our unit is more than a hundred units.
Okay, sige po. Mm. Mm-mm.
Hindi lang napatakbo dahil wala kaming driver.